Magandang araw, mga kakwentuhan. Isa na namang kwento ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Kwentong siguradong magbibigay inis, kirot at inspirasyon sa buhay. Mga kwentong mapupulutan ng aral. Kwentong pinamagatang Gayuma ni Rashida. Ang pagiging magulang ay isang hindi matatakasang malaking responsibilidad. At para sa iba ay kailangan mo munang maging handa sa pagbabago ng takbo ng iyong buhay at maging financially stable bago piliing maging isa nito. Ngunit papaano kung sa hindi inaasahan ay nakabuo kayo ng partner mo ng isang supling na naging dahilan ng pagbabago ng iyong postura at pag-uugali at naging mitya ng pag-iwas sa'yo ng dapat ay asawa mo? Ito ba ay kikilalanin mo pa rin regalo ng Diyos o kamalasan na dumating sa iyong buhay? Kilalanin si Nika, isang estudyante na nangangarap maging isang guro sa hinaharap. Si Nika ay mayroong 2 taong relasyon kay JM, ang lalaking kanyang nakikitang magiging ama ng kanyang mga anak sa hinaharap. Si JM ay isang masunurin na anak sa kanyang magulang. Maganda ang takbo ng relasyon ng dalawa at open din ang mga ito sa relasyon na meron sila sa mga magulang. Si Nika ay madalas niyang dinadala sa kanilang tahanan para ipakilala at ipasalamuha sa kanyang buong pamilya. Kaya naman hindi na iba ang dalaga sa pamilya nito at naging kaklose na rin niya ultimo ang mga pinsan ng binata. Sa loob ng 2 taon nilang relasyon ay hindi ni minsan pinagbawalan ni Nika ang kanyang boyfriend na sumama sa gala ng mga kaibigan. Alam kasi nito na hinding-hindi siya ipagpapalit ng binata at kilala niya ang mga kaibigan nito. Base na rin sa mga kinikilos nito at hindi na sinasabi lamang. Naniniwala kasi si Nika sa kasabihang action speaks louder than words. Paminsan-minsan ay sumasama rin si Nika sa mga kaibigan nito. Para kasi kay Nika halos kaibigan na rin niya ang mga kaibigan nito. Yun ang kanyang inaakala. Sa gitna ng pagmamahalan ay may biglang anghel ang dumating. Isang anghel na magbabago at magpakatotoo ng lahat.
Takot man sa maaaring mangyari at sabihin ng iba ay buong pusong tinanggap ito ng magkasintahan. Sa hapagkainan habang nagsasandok, ang mag-anak ng kanilang kakainin sa tanghalian ay nanlalamig ang mga kamay na nakaupo si Nika. Iyon na kasi ang araw at oras na aaminin nilang magkasintahan na may supling na silang kailangang alagaan. Kasalukuyang nasa first year college na ang dalawa sa paaralang bayan. Bagamat libre ang pag-aaral ng kolehiyo ay kailangan pa ring ma-maintain ng grades ng mga ito para patuloy na makapag-aral ng libre sa piniling kurso. Habang kumakain ay hindi mapigilan ni Nika ang kabahan sa maaaring maging reaksyon ng magulang ni JM sa kanilang malaking balita. Sa sobrang tense ay nalimutan ni Nika na isda ang ulam nila at kailangan niyang mag-ingat sa pagkain at baka mabilaukan siya sa dami ng tinik nito. Tanging nasambit na lang ni Nika nang matusok na nga ang lalamunan nito sa tinik ng ulam na bangus. Tubig! Tubig! Dali-daling wika ng pinsan ni JM na si Ella. Anak, dahan-dahan sa pagkain at baka mawala ang kaseksihan mo niyan. Biro pa ng ina ni JM kay Nika na sinundan rin naman ng tawa ng mga kasama nito sa hapagkainan. Noon pa lamang ay madalas nang sumali sa pageant si Nika at alam ng mga ito na conscious ang dating dalaga sa pangangatawan na meron siya. Maganda kasi ang hulma ng katawan nito. Mayroong malaking balakang at ipinagmamalaking dibdib. Ito rin ay may maliit na muka na kung tawagin ng iilan ay hugis bigas. At higit sa lahat, mayroong hindi masusukat na talino ang dalaga. Ito ay maraming achievement na nakuha sa school mula pa nga siya ay nasa elementarya. Kung susumahin ay napakalayo at napakataas ni Nika kumpara sa kanyang boyfriend na si JM. Bukod kasi sa medyo palabiro si JM ay friendly rin ito na taliwas naman sa ugali ni Nika. Mahinhin at pino ito kung gumalaw na aakalain mong isa itong anak mayaman sa ganda ng tayo at pagiging disiplinado. Agad-agad namang inabutan nito ni JM ng tubig at hinagod pa ang likod ni Nika. Mahal, magdahan-dahan at hindi ka mauubusan. Pabiro din na wika ni JM sa magiging asawa. Hindi na lamang pinansin ng dalaga ang biro ng mag-anak at mas pinagtutuunan niya ng pansin ang kaba ng pag-amin sa kanilang mga magulang.
Pagtapos mananghalian ay nanood ng noontime show ang mag-anak at si Nika naman ay nasa isang sulok at tulala. Pinipilit kasi nitong i-rehearse sa isip kung paano at ano dapat ang sasabihin para hindi mabigla ang kanilang mga pamilya. High blood rin kasi ang ina ni JM at kinakatakot nilang dalawa na baka atakihin ito. Habang nanonood ang ina ng Mini Miss U, ay tuwang-tuwa ito at hindi mapigilang ingisi ang mga ngipin na kulang-kulang. Tawa naman ng tawa si JM sa reaksyon ng ina sa pinapanood. Ang cute kasi ng mga batang gumaganap. Idagdag mo pang maliliit ang mga ito at may malalaking utak kung sumagot sa mga host. Ma, gusto mo ba ng ganyan? Biro ni JM sa ina. Agad namang natigilan ng ina sa tawa at biglang napalingon si Nika kay JM. Nanlalamig at nangangatog ang mga kamay. Hindi kasi akalain nito na sasabihin na agad ang maselang bagay na iyon. Sira ulo, mag-aral kayo ng maayos. Tanging wika na lamang ng ina ni JM at bumalik sa panonood. Tumawa na lamang si JM na kunwari ay biro ang kanyang mga sinasambit sa ina. Dumating ang ilang araw ay hindi pa rin nasasabi ng magkasintahan ang kalagayan na meron sila. Hindi man problema ang bata, ay problema pa rin nila kung paano papalakihin ito. Kalaunan ay nalaman rin ng kanilang mga magulang na nagdadalang tao na nga si Nika. Madalas na kasi ang pagsusuka nito at lumapad na rin ang pangangatawan. Natanggap naman ito ng kani-kanilang pamilya. Bagamat medyo hindi okay sa pamilya ni Nika, ay wala man naman itong magagawa at buo na ang anghel sa sinapupunan ni Nika. Madalas kasing ipagyabang si Nika ng kanyang ina sa kanilang kapitbahay dahil nga sa nakalagpas ito sa teenage pregnancy kumpara sa ibang kabataan. Huminto sa pag-aaral si Nika para alagaan ang kanyang anak. Si JM naman ay nanatiling nag-aaral. Napagkasunduan kasi ng mga pamilya nito at ang magulang ng lalaki ang magbibigay sa pangangailangan ng bata hanggat wala pang trabaho si JM. Bagamat magkahiwalay sila ng tirahan at nasa kanya-kanyang pamilya, ay nanatiling matibay ang pagmamahalan ng dalawa. Paminsan-minsan ay bumibisita si JM sa bahay nila Nika. 5 buwan bago ang itinakdang paglabas ng supling ni Nika ay madalas silang gumagala ni JM kasama ang best friend nitong si Rashida. Ang best friend ni JM na kilalang relihiyosang Muslim. Nakilala ito ni JM sa mga tropa nito. Si Rashida ay mas bata kay JM at Nika ng ilang taon. Si Rashida ay nasa senior high pa lamang at si Nika naman ay nasa college na.
Dahil sa angking bait ni Rashida, kay Nika ay gumaan agad ang loob nito. Itinuring niya na itong best friend na minsan pa nga ay pinag-aagawan nila ng kanyang boyfriend kung sino ba talaga ang tunay na best friend ni Rashida. Piling pa nga ni Nika ay tadhana maging sila ni JM para magkakilala sila ni Rashida. Habang pinagbubuntis ang bata ay napadala ang gala nilang dalawa ni Rashida. Nililibre siya nito ng mga fast food restaurant at sinusunod ang kanyang mga cravings. Animoy ito na ang tumatayong kanyang asawa dahil sa mga ginagawa nito. Madalas din siyang ayain nito sa park kasama si JM upang gumala at magliwaliw. At minsan-minsan, lumalabas rin ang dalawa na hindi naman ikinababahala ni Nika dahil sa tiwala na siya sa dalaga. Kita niya kasi sa mga mata nito ang pagkaumay sa kanyang asawa sa tuwing aasarin siyang third wheel ng isa sa kanila. Palaging sambit nito ay, "Oo, Nika, pero JM? Yak, kadiri, di kami talo." Na may kasama pang tawa at umaaktong nasusuka. Si Rashida rin ang takbuhan ni Nika sa tuwing may problema siya at ang kanyang kasintahan. Ito ang pumapagitna sa kanilang magkasintahan, animoy nakalibre ng marriage counseling. Bitbit ni JM ang mga gamit sa kanilang naipamili sa mall, hindi pa man lumalabas ang bata ay napamilihan na nila ito ng damit galing kay future ninang, Rashida. Si Rashida naman ay kung makawaldas ay di nag-aalangan. Parang anak niya na rin daw kasi ito. Giliw na giliw na naglalakad si Nika sa unahan para mahanap pa ng papasukang butik. Lingid sa kaalaman ni Nika ay may hindi lamang bata ang nabuo, kundi mayroon pang iba. Dumikit si Rashida kay JM at marahang hinahawakan ang kamay nito. Nagtataka naman itong tinignan ni JM at pagkuwan ay kumapit rin naman si JM gamit ang mga daliri at patuloy na naglakad. Habang si Nika ay masaya namang nagniningning mga matang nakatitig sa mga gamit pambata. Pagkatalikod ni Nika ay napansin nitong biglang umusod ang dalawa. Ngunit isinawalang bahala niya ito at hinila si Rashida. "Tingin mo bagay ito kay Dana?" Masayang tanong ni Nika sa kanyang matalik na kaibigang si Rashida. "Oo naman, ang sabi lahat ng ginagawa ng magulang ay best para sa kanilang anak. Kaya for sure kung ano mang piliin mo, maganda sa anak mong si Dana." Wika pa ni Rashida. "Anong iyo? Akin to, no?"
Sige, ikaw na ang tatay, hayaan na natin si JM. Biro namang wika ni Nika. Tama na yan, umuwi na tayo. Gusto ko na rin magpahinga. Sambit naman ni JM. Nang manganak si Nika ay hindi na nagpakita pa si Rashida. Hindi man alam ni Nika ang nangyayari ay hindi na siya nire-replyan nito. Tinanong niya rin si JM ngunit ang lagi lamang sinasabi nito ay baka busy. Araw-araw ay nag-a-update sa kanyang anak si Nika kay Rashida. Alam kasi nitong gustong-gusto nitong makita si Dana ngunit siguro dahil na nga rin sa schoolworks ay walang oras ito. Buwan ang nakalipas ay bumalik si Nika sa pag-aaral. Tinuloy nito ang kolehiyo at paminsan-minsan ay pinapaiwan si Dana sa kanyang mga magulang. Buong puso naman itong tinatanggap ng kanyang magulang, lalo na ang magulang ni JM sapagkat matagal na silang walang maliit sa bahay na pwedeng lambingin. Nagkaroon ng alitan sina JM at Nika. Balak kasi nitong magpa-convert from Catholic to Muslim. Nag-uwi ito ng Koran galing sa kaibigang si Rashida. Ang dating JM na nagpapatuyo ng buhok ni Nika tuwing bagong ligo at nagsusuklay nito ay nag-iba. Hindi na ito katulad dati na sweet at maalaga. Hindi na rin siya nito madalas sunduin sa school gamit ang motor nito. Kahit pa bagong panganak siya at maaaring masumpit ng hangin at mahamugan. Habang nakikinig sa guro ay biglang tumunog ang messenger na nagbigay ng atensyon kay Nika. Ito ay message ng kanyang biyenan kung saan makikitang magkasama sina Rashida at JM sa isang fast food. Kwento ng biyenan ang nangyari kung paano niya nahuli ang dalawa. Akala niya ay simpleng gala lamang ito ng magkaibigan ngunit nang subukan ni Nika na buksan ang account ng asawa ay tumambad sa kanya ang usapan ng dalawa. Ang pagkikita ng mga ito pala ay hindi lamang isang simpleng gala ng magkaibigan. Date na pala ito ng dalawang sekretong magkasintahan. Bumalik si Nika sa dating chat ng dalawa at tumambad sa kanya kung kailan pa siya niloloko ng mga ito at mismo mga kaibigan nito na kanyang inaakalang kaibigan rin ay nagsisinungaling sa kanya tungkol sa relasyon ng dalawa. Alam pala ng mga ito na magkarelasyon ang dalawa kahit may kasintahan at anak na. At magmula nang magdala ito ng Koran, sa bahay ay todo effort na si JM sa pagpapahaba ng balbas at pagpapractice nito dahil sa kagustuhang magpa-convert. Lumipas pa ang ilang buwan ay hindi na iniintindi pa ni Nika ang problema sa kasintahan. Naniniwala kasi ito na kung ayaw sa kanya nito ay hindi niya pipilitin ang kasintahan. Ika nga nila, it's your loss, not mine.
Tinuloy niya ang pag-aaral kahit na paminsan-minsan ay inaasar sila ng taong nakapaligid sa kanila ay natatawa na lamang si Nika, ngunit may halong sakit. Aware kasi itong nagkikita ang dalawa at talagang iniwan na sila ng ama ng kanyang anak. Madalas din siyang asarin ni Rashida sa chat ng mga panahong kinokompronta niya ito kung bakit ganun ang ginagawa sa kanilang magkasintahan. Tanging sinagot lamang nito na siya ang mahal ni JM. Dobleng sakit ang bumalot sa puso ni Nika sapagkat hindi lamang kaibigan ang turing niya dito kundi kapatid na siya pa mismong nanakit sa kanilang mag-ina at umagaw sa kanyang mahal at ama ng kanyang anak. Saka lamang napagtanto ni Nika na kaya mabait sa kanya ang dalaga sapagkat may balak itong patago. Buwan nang lumipas ay looking for true love si Nika. Hindi man aminin pero mahahalata mo rito na may miss ang aruga ni JM. Hindi rin masisisi ang dalaga sapagkat sa tuwing uuwi galing sa eskwelahan ay bubungad ang anak na kanilang binuo ng dating kasintahan. Isang taon ang lumipas ay napagdesisyonan na ni Nika na paminyagan ang anak na si Dana. Bagamat hindi na sila ni JM ay dumalo ito bilang isang ama. Takot rin kasi itong malaman ng pamilya na hiwalay na sila ng kasintahan at siya ang dahilan ng pagkasira ng kanilang binuong pamilya. Wala namang nagawa si Nika nang sa kanya ay magmakaawa si JM sapagkat mahal niya ito at kung masaktan man ito ng mga tita at tito ay guguluhin siya ng kanyang konsensya. Nag-apply rin si Nika sa summer job na binuksan ng munisipyo para sa mga estudyante. Dahilan na rin sa kakulangan at pagdagdag gastos sa anak ay nag-apply si Nika. Ngunit gulat ang bumalot sa kanya nang malamang idinestino siya sa lugar na malayo sa kanyang bahay ngunit malapit sa dati niyang kasintahan. Nag-aalangan naman ay nagpaalam si Nika sa magulang ng kanyang dating kasintahan kung pwede na doon muna titira. Agad namang pumayag ang mga ito at ikinagagalak pang siya at si Dana ay makasama. Sarado na ang puso ni Nika, ngunit sa hindi inaasahan, sa 20 araw niyang pagtira kasama ang dating kasintahan, ay muling nagbukas ang kanyang puso lalo na nang siya ay simulang yakapin ng ama ng kanyang anak. Hibi at iyak ang pinakawalan ni Nika. Hinayaan naman ito ng magulang ni JM at kinuha si Dana para hindi maistorbo ang dalawa. Lumipas ang ilang linggo ay nanatili pa rin si Nika sa bahay nila JM tuwing gabi at nagbibiruan ng dalawa at sinusundo na siya muli nito. Hindi man muling niligawan ngunit nagpakatatay na ito sa anak na si Dana. Nagupit na rin ito ng mahabang balbas.
Isang gabi galing ang dalawa sa paaralan at tulog na si Dana sa kwarto ng magulang ni JM. 7 p.m. kasi ang uwi ng dalawa at makakarating sa bahay ng alas 8 ng gabi. Hindi na ginulo pa ni Nika ang anak at dumiretso na sa kwarto para magbihis. Hindi pa man na ibababa ang daladalang bag ay niyakap na ito ni JM na animoy pagod sa biyahe. O bakit? Wika ni Nika sa malumanay na boses. Namiss kita, sagot naman ni JM. Hindi naman sumagot si Nika at niyakap na lamang pabalik ang dating kasintahan. Habang nakahiga, ay napagtanto ni Nika na hindi na nito nakikita ang Quran na bigay ni Rashida. Nasaan pala yung Quran mo? Hindi na kita nakikitang nagpa-practice ah. Tanong ni Nika sa mababang boses. Masakit man sa kanyang damdamin na ipinagpalit sila nito ng kanyang anak ay kailangan niyang tanggapin. Ika nga nila, acceptance is the key to move on. Nawawala, nakaraan pa. Di ko na hinanap, kaya tamad ako. Wika ni JM na unti-unting sumasarado ang talukap ng mata at patuloy na nga nakatulog. Takot man sa maaaring malaman, ay sinubukan ni Nika na buksan ang cellphone nito. Ngunit tumambad sa kanya ang huling message ng dalawa kung saan hiwalay na nga ang mga ito at nakablock na rin ang babaeng Muslim sa account ni JM. Nang malaman ng kanyang mga kaibigan ang balita, ay ibang galak ang kanilang naramdaman na kahit ang kanilang guro sa kolehiyo ay hindi mapigilang matouch sa nalagpasang pagsubok ng magkasintahan. Talaga nga namang kapag para sa iyo, anumang pagsubok ay iyong malalagpasan. Nasaktan si Nika, ngunit patuloy siyang bumabangon, hindi lamang para sa kanyang sarili, bagkus para na rin sa kanyang mahal na si Dana. Hindi kumpleto ang pamilya kung walang tatayong ama at ina. Kaya naman, sa mga taong pilit na tinutukso ng tadhana, sana ay huwag kayong magpadala sapagkat maaaring ang iyong kasiyahan at kalungkutan ng iyong nasasakupan.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.